Heto na naman tayo sa mga kwentong politiwho. Kaya naman makihula na kung sino itong mambabatas na halos dalawang buwan na umanong absent sa Kongreso. Ayon sa ating scooper, kapansin-pansin na umano ang palaging bakanting silya ng opisyal. Gayon hindi naman daw ito napapasama o nagtatop-notcher sa listahan ng mga tamad pumasok. Madalas dahilan nga raw ng loko ay ang pagdalo niya sa ilang mga business trip abroad na related sa kinabibilangan niyang komite.
Wow.
Habang karaniwang estilo pangaraw ni subject ay ang mag-attendance lang sa mga pagpupulong.
Sana all.
Na kumbaga sa estudyante, cutting classes na lang muna para makapagbulakbol. At kapag recess naman ang sesyon, imbes na mag-ikot raw sa kanyang bayan, akalain nyo'y sa ibang lugar naglalamyerda si opisyal. Pero gayunpaman, kahit na bistado na niya ang modus ng mambabatas, tuloy pa rin daw ito sa kanyang bulok na gawain. Kaya naman umaalma na ang mga constituents nito dahil hindi siya mahagilap.
Wow.
Clue: ang solon na Maladora the Explorer ay mula sa lalawigang Bulubundukin.
Oh my God!